Ayan, good day mga kasuki, mga guys. Uh, limang relo. Uh, ano natin to? Suki ko talaga ito si Doc Canlas. one, two, three, four, five. Ito, automatic ito. Rolex. Pero fake ito na Rolex. Olex ang tawag ko dito pagka fake. Pero mga kasuki, ito pinalitan ko na ito ng makina, ng makina na replacement na ito. Na-i-vlog ko na rin ito, naitampo ko na rin sa inyo. Ayan o. Hindi na ito, ano, replacement na ito, pero magandang klaseng makina itong na nilagay ko o pinalit ko. Ayan, medyo kuwan tayo, ayan. Kasi yung araw, tinakpan ko yung pwesto hapon. So ngayon, ang gagawin ko nito mga kasuki, tanggal yung seconds, papalit natin, ah, babalik natin. Ayan. Ang bukasan nitong mga ganito mga kasuki pagka Rolex. Ayan o, yung gatla niya o. Hindi katulad ng ibang relo na ano, na may mga malalaki na gatla at pwedeng gamitan ng plies. Ito hindi pwedeng gamitan ng plies mga kasuki. Meron pambukas talaga para dito. Ayan, ito. Ayan, may mga gatla-gatla din siya. O parang may pangil-pangil din yan na maliliit. Ayan. Ito lang talaga pwedeng pambukas niyan. Yung iba nag-i-improvise. So mamaya na yan. Itong di-battery muna ang gagawin natin. Ilang battery ito? Apat.
Ate! Walang sira na.
Ayan.
Walang kanin sir.
Palit battery.
Yung ginagawa mo, nasira. O yung gumagawa sira.
six two six ang battery niya mga kasuki.
K J.
Ayan. six two six. Muna natin.
Dalawa na yan. Yung gumagawa.
Ayan.
Para makita pa rin niya.
Check pala natin muna itong dati niya.
Apat. Uy.
Ayan. Wala na talaga.
Wala na. Limang piso lang yan eh.
Malakas yung bago. Wala na talaga yung luma.
Hindi nga, dalawa. Sampo. O, sampo.
Yun lang, medyo huminto. Hindi umandar.
Siyempre.
Mamaya na yan. Check natin itong isa mga kasuki.
Sampo. Sampo. Wow.
Ito muna tayo.
Wow. Kira. Sampo.
Ayan. Wala na rin. Ikabit ko na Natin ito mga kasuki. Ito yung bago.
Ano? Tapos na yan.
Hop.
May bisita ako eh. Mahal. Mahal. Mahal, makinig ka! May magbisita ako.
Uy, pitik-pitik.
Bisita.
Sunod natin itong isa mga kasuki. Kailangan kilitiin itong mga ito para umandar. Ayan, check natin din ito. Lagyan natin yung bago. Ayan mga kasuki, habang gumagawa tayo, may magpapa-adjust. Ayan. Akin na kamay. Isa lang.
Isa lang.
Mm.
Magkano six two one, boss?
one fifty. six two one, one fifty. Wait lang ah.
Init.
Oo nga eh. Akala ko nga uulan na eh. Biglang tago niya to. Hirap maghanap ng pandugtong.
Pero magkano?
fifty lang. Tika, i-ano natin. Plastic natin yan para kasi may pin yan eh, baka magkahiwa-hiwalay. Ayun oh. Tago mo yan. Balik natin to. Dito natin sa bandang gitna ilagay para sakto. Yun oh. Okay. Sukat mo. Sukat Paranaque. Ito naman six two one. Okay na. Omega. Yan mga guys, Omega pa battery.
Magkano bro?
fifty lang.
fifty thousand.
fifty K. Ayun oh, thank you, thank you.
Thank you.
Check natin ang battery niya.
Bago. Ayan. Luma.
Ano nga mo pre relo ko?
Okay, wait lang. Isa-isa lang. Ngayon ang kalaban.
Sige.
Standby ka muna dyan. Ngayon natin yung terminal nito.
Wala ka kanina.
Ah, yan ako tabi-tabi.
Saan kayo nagpunta si pare ko?
Yun oh. Omega, umandar na. Okay, ito naman, nung hinila, tanggal.
Battery rin yan.
Wala na. Putol na, kinalawang na, kita mo. Oh.
Kinalawang na ba?
Oo.
Ay, po.
Kinain na ng kalawang, kaya naputol.
Ano ba yan? Ano dapat yan? Tapon na lang.
So, ang gagawin natin, i-check natin kung pwede pa to.
Tapon ko na lang yan. Battery kailangan yan.
Hindi mo na ito maisiset.
Sayang din yan kung itapon ko, di ba?
Hmm, eh, oh, yan, oh, yun, oh.
Baka kinabangan pa, di ba, no?
Ang problema yung ganyan, hindi na matatanggal yung kaputol niyan kasi sagad, oh.
Hmm.
Hindi natin mapapalitan yan ng
Ano yung mga muna battery? Pag wala na, tapon.
ng ano, ng pihitan. Ngayon, i-check natin to.
Wala na pitan. Maganda, weldingin na lang.
Ngek. <laughs> Weldingin
Ano, ano mo nga, yung battery.
natin ang battery niya. Uh, goodbye na talaga. Ay, lagyan natin na ang bago.
Ano din lang yun. Sayang din kung itapon, no?
Mm. Ito yung bago.
Makalawangin yung ano niya.
Hinila mo pala ito, no?
Nagpakinabangan pa.
Ah, wala na.
Ha?
Goodbye na. Goodbye.
Wala na?
Oo. Hindi ito nagagawa.
Ah, wag na.
Tapos kinalawang, oh, ayan, oh, yung stem niya.
Oo, sige. Tapon.
Hmm, bili ka na ng bago.
Hmm. Ilipat mo kaya yung bracelet na yun dito. Yun na lang tanging paraan. Ito, kasi mas maganda-ganda bracelet nito eh. Ilagay mo rito. Yun na lang.
Lang.
Sige.
Tingnan natin kung pwede.
Oo. Kung wala, kung wala na, goodbye.
Pag hindi pwede, kasi depende, depende sa ano ng bracelet yan, kung pwede siya o hindi.
Check mo nga. Sayang din bracelet, mas ma kinang-kinang pa yan eh.
Tingin nga. Okay naman tong bracelet mo. Bakit mo ililipat?
Oo, pangit. Pangit na eh. Hmm.
Kape muna tayo.
Oo, sige.
Ah, wala nang pakinabang.
Ilipat daw ang bracelet.
Brace, bracelet na lang. Oo, kasi yung isa, wala na yung kintab.
Yun lang. Pati ano nito. Pati bre, uh, strap niya. Wala na yan.
Oo, suwak na yan. Wala na eh.
Ano na yung ano nito, yung spring bar.
Oo.
Kinalawang na rin.
Lipat na lang, sayang yung bracelet niya. Maganda-ganda pa eh.
Sakto ba?
Oo, parang hindi naman kalaki.
Ay malaki Brad, hindi kasya.
Idugtong na lang siya.
Hindi pwede. Hindi ito papasok.
Hindi, kung dito muna.
Ay ano to, design lang ito. Ang bracelet nito, ito oh.
Oo.
Diretso, oh. Ayan oh. Ayan oh, ito lang oh.
Oo.
Kita mo, ayan oh. Wala ito, design lang ito.
Oo.
Ito ang bracelet niya, ayan oh.
Ay, hindi pwede sabit na lang natin.
Hindi po pwede, oo, hindi pwede.
Ah, wala na talaga.
Mm, wala. Tabi mo lang ito, baka mapakinabangan mo pa.
Sa ibang buwan.
Oo. So yan mga kasuki, umandar ito. Ito, ito hindi. Ayan. Ito naman, check natin. May mga interruption tayo kanina mga kasuki. May mga dumating na customer. Pero okay lang yun. Ayan. Ito naman. Okay, six to one ang battery. Check natin din ito. Kunyari, putol. Putol ang pitan. six to one ang battery. Oh, wala na rin. So ito yung bago. Ayan, okay. Mandar mga kasuki. So yun mga kasuki, ano ito na one, two, three, four, five. Puro maandar na siya lahat. Medyo kinaskas ko lang itong mga ano niya, itong mga terminal ng mga battery. Kasi naistakan ng battery. Ayan, at uh, konting lang eh, sumandar naman. Ayan, so ito isa. Ano to, yung uh, walang tatak, walang tatak ang pangalan ng relo niya. Mandar na yan. Apat na battery. One. Ito, ah, uh, one, two. Kenneth Cole. six two one ang battery. Ito six two six. Ito six two one. Japan ang makina. So okay na to. Tatakip na natin.
Itong lahat ito kay Doc Canlas. Yan, okay na. Naset na rin natin sa oras. Ito rin, uh, Rolex na alam ko na kuhanan ko na ito ng makina, napalitan ko na. Ibig sabihin okay siya, nagagamit ni Doc. Yung replacement natin ng makina nito, ibig sabihin is maganda. No, yan. Tapos ito rin, uh, S K M, S K M E I. Yan, palitan natin na rin ng battery. Takip na natin. Yan. Okay. Set na rin natin sa oras. Ito namang isa, uncline. Okay, umaandar na rin. Na-set na rin natin sa oras. Yan. Balik na natin ang takip. Yan. Okay, nag-click na. Set na rin sa oras. Yan. Limang relo na relo ni Doc Canlas na kasuki natin mga kasuki, no? Ah, talaga yun si Doc, maraming relo yun. Mga relo ng asawa niya, mga anak. Sa kanya, eh, sa akin lahat pinapagawa. Ayan, so thank you, thank you mga kasuki, no? Salamat sa inyong walang sawang panonood at pagsubaybay sa aking mga vlog at pag-subscribe. Thank you very much. Have a good day, a blessed day sa inyo, sa ating lahat. Pagpalain tayo at ingat-ingat tayo lagi.